As a Sang'gre, what values do you want to communicate to audiences?
Um, sa akin siguro that strength doesn't always roar. Sometimes it's quiet, or sometimes it doubts, or sometimes it forgives. It's choosing to stand in the storm without losing yourself. And nakikita ko talaga si Deia na gano'n, yung strength niya nasa loob. Ayun, yun yung gusto kong iwan na values sa mga manonood.
Ayun, ah, ang gusto ko namang maiwang values sa manonood, sa mga bagong henerasyon, ay yung ah, mga bagay na makakasalamuha natin ay hindi pwedeng parati lang maganda. Kailangan na-expect din natin yung ah, negative na may encounter natin dahil yun yung magdadala sa atin sa kabutihan. Sa pagkatuto natin, sa mga kasalanan, sa mga pagkakamali natin, doon tayo natututong lumaban ng patas. Na, na maging matapang, maging better na person po. Yun, yun lang po.
Thank you. This next question is for Miss Bianca and Miss Faith. The question is, kumusta ang trainings at kailan nyo nararamdaman na kayo na ang bagong headliners ng Encantadia?
Um, sa totoo lang po, napakalaking obligasyon bilang maging isang sangre. At um, sa totoo lang, yung nakatulong talaga sa akin para hindi um, ramdamin ng todo-todo yung pressure ay ang mga basbas ng ating mga O G Sangre. Si Ate Glaiza talaga yung kinausap ko. Dahil I, I, I really let her know na I um, coming into the show, I was really pressured because nga napakalaking obligasyon dahil ang hirap sundan ng Ada Pirena. Tama po ba ako? At ng mga naunang Pirena. Ngunit si um, Sangre Flamarra, anak siya ni Pirena at ni Azulan. So, ibang tapang ito, ibang apoy ito. And for the preparation, um, within the cast and crew, meron po silang pinrovide sa amin. But kami-kami sa sarili namin, personally, nag-train din po kami bilang iba't ibang mga armas ang hawak namin. Ako po sword, um, sword training, si Deia naman ay sa bow and arrow at kung ano-ano pa po. At um, sa totoo lang, naging mas madali or bearable itong work na to dahil sa apat na mga sangre, dahil po sa mga kasama ko dito. Um, yung, th- there's no competition sa aming apat po at kaming lahat ay naniniwala kami na magsha-shine kami sa kanya-kanya po naming element. Yun lang, maraming salamat po.
Thank you, Faith.
Ang trainings po na ginawa namin para sa project na ito ay hindi rin biro. Um, we cannot emphasize more that it was two years of our lives creating this show. And time before that even, to start training when the project was announced to us. To train for this means sacrificing not just everything around us, but ourselves. We sacrificed the things that we wanted to do. We sacrificed the time with our loved ones. We sacrificed dreams that we put on hold. Dahil gusto naming ibigay lahat ng atensyon, ng oras at pagod namin sa proyekto na ito. Because ayaw po naming mapahiya sa Encantadiks na nag-aabang sa isang napakalaking mundo ng Encantadia. Tuwing kailan po namin nararamdaman na kami po ang mga bagong tagapangalaga ng Brilyante? Para sa akin, sa tuwing magkakasama kaming apat. Sa tuwing ganito na magkakatabi kami at humaharap po sa inyong lahat, ito po yung pinaka-powerful na pakiramdam na meron kami. Meron man kaming mga tagi-isang brilyante at elemento, pero pinakamalakas kami kapag kompleto at buo kami.
Thank you, Miss Bianca. Next questions. Next questions are for Miss Mikee Quintos and Miss Cheska Nilo. First question for Mikee. Anong feeling na after eight years ay nakabalik kayo sa mundo ng Encantadia?
Um, syempre sobrang saya. Nakakapagbagong selfies ako. Dati, wala pang point five sa camera. Ngayon, meron na. So, ang lawak na nung nasasagap ng cellphone ko, di ba? So, yun yung na-miss ko. Pero, bukod doon, bago yung costume. So, excited ako doon. Sana abangan ng mga Encantadiks natin ng mga bagong pakulo ni Lira. Mapapatawa pa rin siya. Yun, di yun bago. And excited po ako na makita niyo yung storya ng apat na to. Nakita ko sa set. Paano sila magtrabaho. Grabe nga. Alam mo ba, eto, share ko lang. After mag-take, bubulungan pa yung mga yan. Okay ba? Talagang binabantayan nila yung trabaho ng isa't isa. At feeling ko yun din yung magic ng Encantadia. Na going into a fantasy world together, parang makes us all feel like we're part of something bigger than all of us. And yun yung, I'm sure, nafe-feel nyo every time naka-costume kayo. So, sana po suportahan niyo ang Sang'gre. Thank you. <laughs>
Thank you, Mikee. Next question is for Miss Cheska. Without spoiling anything, ano yung pinakamatinding eksena o memorable na nagawa mo para sa seryeng ito?
May disclaimer without spoiling. Paano ko ikukwento? Um, I think for me, ang dami kasing meaningful na eksena dito. Sorry, ah, senti ako kasi Kasi, for the old Encantadiks, pangatlong Enca ko na po to. So it's really, really a big thing for me. But I think my most memorable scenes would be the Great War. Kasi iba talaga, guys. Abangan nyo yon, sobrang ganda. And my confrontations with Mitena, the Rhian Ramos, na napakagaling na artista. Thank you so much for all that support. Yun lang po. Thank you.
Thank you, Miss Cheska. Next questions are for the creatives. First question is for Direk Rico. Direk, here's your question po. Ano yung mga new innovations sa post-production and visual effects ng Encantadia Chronicles?
Ah, kasi parang nagkaroon kami ng mini, ano na, na, na parang, ah, parang, ah, what do you call it, mini documentary na pwede na lang balikan na lang doon. Pero gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga taong nandito kasi involved, kasi yung dedication nila sobra. Umaga ang call time nila, ah, yung kanilang mga rehearsal kahit na the day before, nandun sila. Gusto ko lang magpasalamat each and every one of you. Saka sa post, G M A Post, wala pang tulog yan hanggang kaga- kagabi. Maraming maraming salamat. Ah, maraming salamat sa team, ah, sa costume, lahat. Ah, yun lang. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Sobrang ah, galing ng team na to. Thank you.
Thank you, Direk Rico. Next question is for Direk Enzo. Direk, here's your, here's your question po.
Hi.
With the challenges of taping schedule, paano na-balance yung fight scenes and dramatic scenes ng story?
Well, actually, yung challenges namin mostly for me, yung malalayong locations that we have to shoot. Pero regarding balancing the drama and the action scenes, I'm lucky enough na binigyan kami ng G M A ng time to execute the battle scenes. Yun yung pinakamahirap namin ginagawa. So, binigyan kami ng time to do it. So, we were able to execute it na happy kami, I believe. And uh, yun, kailangan, like Ma'am Cheska said, abangan niyo yung Great War. So, you'll be, ano, entertained with that. Thank you.
Thank you, Direk Enzo. Up next, next question is for Miss Suzette and Miss Onay Sales. Here's the question po. This isn't a retelling anymore. Gaano kalaki ang inexpand ng mundo ng Encantadia?
Ah, sobra. Kasi nagdagdag tayo ng book. So, ang takbo natin, nasa book four na tayo. And then, ah, pinalawak natin yung mundo kasi kung manonotice nyo dun sa map, sobrang laki niya, hindi pa natin sinasabi yung iba pang mundo. Pero ito, nagkaroon tayo ng isa pang kontinente, yung Minyave nga. At um, uh, from there, pero kadugtong siya ng Encantadia kasi si, Min- si Mitena ay isang uh, taga-Encantadia talaga yung origin niya, no? Ah, ang ibig sabihin ng pangalan niyang Mitena ay sumpa, no? Yun ang meaning niya. So, ang laki-laki ng kwentong to, um, may binalikan tayo sa past para para maidugtong natin sa kwento ng kasalukuyan. Kasi syempre, yun yung, yung mga na-establish natin eh. Halika, Onay, ikaw naman.
Thank you, Miss Suzette. Miss Onay.
Um, so, ah, bukod po dun sa, syempre malaki nga yung world na dadagdag sa external, pati yung internal, kasi nga meron tayong bagong apat na sangre. So, kada character, bagong kwento, bagong journey. Ayun.
Thank you, Miss Onay. Thank you, Miss Suzette. Thank you for our creatives. Next questions are for Luis and John. This is your question, Luis. Any reaction nung nalaman mong magiging part ka ng legendary series na ito?
Uh, my first reaction, uh, syempre nagulat ako and uh, growing up, I saw Encantadia and I love playing video games. And when I stepped into my costume the first time, stepped on set, I felt like I was in a video game and I was all in right there from that moment. I made sure I will commit to the very best of my capabilities. So physical form, acting, uh, fight scenes. I prepared everything to the dot because I know Encantadiks deserve more from me because this is this is a global brand for the Filipino culture, and for that I'm very proud. Thank you.
Thank you, Luis. John?
Yes?
Same question. Any reaction nung nalaman mong magiging part ka ng legendary series na ito?
As Ayun, ah, unang-una, magandang araw po sa inyong lahat, sa mga Encantadiks at sa mga friends po namin from the press at sa mga boss po namin na nandito po ngayon. Ah, first reaction, syempre, ah, gaya ng mga sinabi ng mga kasama ko dito, sino ba naman ang hindi matutuwa at magiging thankful and grateful na mapasama sa napakagandang programa na ito. Kaya ako po ay totoong natutuwa dahil binigyan po ako muli ng G M A Network ng isang napakagandang pagkakataon para makasama po dito sa programa ito. And gusto ko pong batiin lahat ng Sangres. Congratulations sa inyong lahat. Nakakatuwa. Ah, kung proud sila, sino ba ako para hindi maging proud dito sa programa ito? Congratulations sa mga, syempre, sa mga crew, sa mga staff na nagpagod, sa mga directors namin. Maraming maraming salamat sa inyo, sa creatives. Thank you very much. Pasensya na kayo, nagiging emotional ako. <laughs> Hindi, biro lang po. Ayun, ah, salamat po ng maraming marami sa lahat. Uh, ma-enjoy niyo po itong programa ito.
Thank you, John. Next questions are for Gab and Kiel Gueco and Vince Maristela.
Gab and Kel, saan kayo pinaka nag-e-enjoy at pinaka nahihirapan sa pagganap sa isang fantaserye?
Thank you po. Ah, una sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng nandito ngayon. Salamat sa pagbigay ng oras sa amin. Ah, pinaka nag-enjoy. <clears throat> Actually, every time we go to taping, we really enjoy. Kasi ah, lagi namin pinapasaya yung mga bagay-bagay kahit na pagod na kami, ubos na yung energy namin. From the prod, directors, to our co-artists. Ah, talagang masaya kami lagi. And I just wanna thank Sir Gabby Eigenmann lang kasi on and off the set po talagang nagpapatawa siya kahit na pagod na rin siya, kahit ubos na yung energy niya. And sa simpleng bagay na yun, nakaka-uplift siya ng ah, mood. Parang eventually lahat na rin kami na nagiging masaya, natatawa. So moments like that talagang ina-enjoy namin. Yung nakaka-challenge naman or yung mahirap, siguro yung nung first taping days namin, ah, yung wika ng Encantadia, <laughs> yung Enchan words, dun talaga kami pinaka nahirapan ni Gab. Kasi ah, hindi siya ba, ay bago siya sa amin. And dito sa mundo ng Encantadia, bawal mong gamitin yung Gen Z words eh. So parang, <laughs> eh dun po kami sanay. So one time, may nag, ah, may scene kami, nag-cut si Direk kasi napasabi ako ng, ay sorry. So we had to retake the <laughs> the scene from the top. Par sabi kasi ni Direk mas magandang pulido. So yun yung pinaka, pinaka naging challenge for us. Pero but then eventually, uh, we got the hang of it. So naging okay na.
Yes, um, hello po. Ah, una, gusto ko lang din ibigay yung praise and glory kay Lord kasi wala ako dito ngayon kung hindi dahil sa Kanya. So thank God talaga napabilang ako sa isang napakalaking programa ng ah, G M A. Um, dagdag ko lang, yes, um, dun sa nahirapan yung sa wika kasi mahirap umadlib eh. Di ba kami dito yung loko-loko, mga nagpapatawa, pero pag adlib ako parang iisipin ko, pwede ba yun? Bawal ba to? So, sa masaya naman sa na-enjoy namin, um, pagka magkaka-eksena kaming lahat. Kasi, dun ko na, dun ko na-feel na parang, ah, yung genuine connection, kahit mahirap o mabigat yung scene, um, hindi pa rin mahirap gawin. Ah, nagagawa pa rin namin ng tama at, ah, maganda dahil, ah, magkakasama kami. So, naguhugutan kami ng lakas sa isa't isa. So, yun ang pinaka-enjoy na-enjoy ko dito. Avisala Eshma.